Dito kay para umulan. Machu! Yan.
Yun yun, hindi kaya mahulog to dito yung aso.
Kahit umulan to sa umulan, hangin okay lang.
Pag nahulog to, sakal na siya.
Hmm?
Pag nahulog, sakal na siya.
Huwag ka mahulog ha, kay masakal. Dudi! Na, tubig! May tubig ko pala eh. Oh, mayroon ka na. Hindi ka na mabasa doon ha. Hindi ka na mabasa doon. Hindi ka na mabasa doon ha. Ito, tubig rin mo. Tubig ko lang pala ito. Sayang, wala tayong dalang pagkain.
Dami lang, oh.
Sayang, wala tayong dalang pagkain.
May dala ka pagkain?
Yan, di ka na mabasa dyan. Yung pag ano nito.
Ano, tapon mo yan. Nakapanasan pa siya dyan.
Hindi, yung pagtali nito, oh.
O, ayusin mo para hindi siya malaglag. Yun, o, siya mo konti.
Ah!
Tali mo dito.
Oh, diyan ka lang, diyan ka lang.
Wala, maamo na sa'yo.
Diyan ka lang. Kailangan mahabang tali nito.
Dahil pang garapata. Lalaki ng garapata.
Paano ba ito? Tali pa, hanap ka sa dyan, tali, tali, tali. Dugtungan natin tali.
Saan?
Diyan, hanap ka dyan. Dugtungan natin, dugtungan.
Bakit dugtungan? Eh, kung nalaglag dyan.
Hindi, para doon, no, para itali sa maayos. Ito, kung naman ito, ng aso. Mabao pala siya, mabao.
Pasilong lang pa. Ay, hindi po.
Ha? Hindi yan, hindi yan.
Hindi yan makaistorbo.
Kasi kahit tali niyo, wala yan, no.
Hindi, makakasilong siya dyan.
Hindi, tingnan mo, makasilong siya, makasilong siya. Makasilong.
Kakaawa kasi, naulanan sabi.
Yan po, nilagay ko muna siya po ng pandong, no, para hindi po siya mabasa. Kasi uulan na naman, oh. Naghintay po tayo ng pan-transport po sa mga aso kasi sa akin, panglima po siyang aso, dalhin po siya kay Ma'am Randy Mijares, papunta pong Tarlac. So, yan po, kay Arma is, ano ko kung ilang aso rin paparesyo. Pero kay Ana naman, bale, kay Ana magkano sa'yo?
Ilan? Tatlo, apat. Apat.
Bale, kay Ana naman, bale, apat po na aso na ipaparescue po kay Randy. Kaya isasama po natin mga napulot kami mga aso, yung mga nakita namin aso.
Pero tignan muna kung nandun pa.
Isasama natin kasi sa akin, bale lima, panglima po itong siyang tinapon po sa basurahan.
Tapos yung sa akin,
Ayan. Kay Arma Sumanda
isa.
isang aso. Kaya apat, lima, bale sampung aso po ang mapupunta po kay Randy Mijares.
Tignan muna natin kung nandun.
Sana po magbigay po kayo ng pan-transport para po dito sa mga aso na dalhin po sa may Tarlac. So ayan po.
Ang tali nga, nakaikot. Di man lang inano. Ay,
Doggy! Ah, ito pagkain niya.
Tapos lagyan mo ng sahig niya. Ang daming langaw, oh. Ayun, oh, nahati na, oh.
Yan, para sa mabasa dito.
Alisin mo to, oh. Alisin mo yun.
Saan?
Ayan, oh, nahati na.
Ano?
Dito mo ilagay, oh.
Mucho! Dito.
Kahit liitan mo.
Ha?
Liitan mo lang.
Huwag ka mga gat, ha? Bati tayo. Dito dapat ganyan, oh.
Kaya nga,
Talian sa dyan. Kahit konti lang, oh. Pulupot ko lang.
wala kang tali.
Hmm?
Wala kang tali.
Wala. Ipulupot ko lang sa dito para hindi siya maano. Pag umulan, okay sa dito. Oh. Hindi siya ganong mabasa. So, ayan nga po, no. Ito siya. Ito po yung aso na itinapon po dito sa may Arapapa po, no. Sa bahay po na sinira. Kaya dito siya ngayon. So ngayon po, uulan po ngayon. Pinagyan po namin ng tulungan. Kasi naghintay po tayo ng pan-transport sa mga aso. Papunta po kay Randy Mijares. Ayan. Sana po may mayroon po magbigay po ng pan-transport. Kahit man lang pakonti-konti, at least pag naipon yan, mabubuo po rin natin yan yung 5,500 na pan-transport papunta kay Randy Mijares.
Ah, ganyan.
Hindi. Para sa mabigti.
Ah.
Ayan.
Oh, para hindi siya malaglag. Kawawa naman pag nalaglag yan. Mixian daw nila baka makakagat dun sa may ano. Yan oh.
Sa puno. Ayan.
Tignan mo yung baba.
Mas agad.
Sumi 40. Baka sa kanila yan.
Yan, hindi sa maano. O, di ba, doge?
Wala kang tubig?
Mayroon sa basket, andun, marami doon.
Tabi-tabi.
Chu! Dogi! Para hindi siya makawala. Yan. Sabi niya, siguro pagkain siguro yun. Siguro pagkain siguro yun. Pagkain ko siguro yun, kukunin siguro niya.
Ayan, hindi na yan natatanggal tali niya. Ah, hanggang dyan lang siya, oh. Eh, pangit pa, tayo pa plywood dito, oh.
Kung madulas.
Tayo pa plywood kay pakapal lang. Ayun, payong, oh, ayun, oh.
Hindi.
Akin na ayun.
Hindi madulas?
Ilalagay natin dito ng ano, sa loob ng payong. Binawas mo ko, binabas. Ayan, ayun, payong, oh. Yung sira.
Dumi ata yan.
Hindi, ano naman natin ito, isaklob lang. Para di siya mabasa. Ba, doge? So, kahit umulan man, di ko mabasa-basa gaano. Kulungan siya.
Eh, sira na talaga.
Na may mga pako.
Tuwang-tuwang siya. Doon yung isa sa tama. Para mapunta doon. Eh, dikit mo na dito, dikit lang.
Saan?
Sa plywood na yan. Yan. Yan.